Magandang umaga po, mga kafarmers. Dito na po tayo sa uma, sa bukid. Pakikita ko po sa inyo ang ano, pagpapantay po ng lupa. Bukas po, titiprak pa na namin yan. Tatanim na namin po ng palay. Pinapantay lang po yung lupa. Tsaka po yung mataas na parte po ng ano, ng uma, mataas na parte ng lupa, dinadala po dito sa ano, dito po sa mas mababang lugar para po mapantay po yung lupa. Mataas po yun. Yan po ang tamang pagsuyod ng ano, ng palayan. Diyan po dinadala parte yung lupang galing doon. Diyan po dinadala para mapantay po yung lupa. Mababa po lugar ito eh.
Diyan po tinatambak yung ano, putik para mapantay yung lupa. Mababang lugar po ito eh. Mababang lugar. Tapos, bali, babalik na naman po siya. Babalik na naman po siya dun sa mataas na lugar. Kukunin niya po itong lupa dun. Dadalhin ulit dito sa mababang lugar. Ayan. Ayan po. Kinakayod niya na yung lupa dun. O, kinakayod niya na yung lupa dun. Dadalhin po dito sa mababang parte ng palayan. Ayan po, kinakayod yung lupa, oh. Nakikita, napansin niyo po. Yan, dyan niya po dinadala yung lupa, bababa. Mas babalik naman po siya doon sa mataas. Kunin niya naman po yung lupa na yan. Eh, pakita ko rin po sa inyo yung ano, yung napantay na pong lupa. Ito na po yung napantay na lupa. Yan. Kinalihan na po nila. Ginuhitan na nila. Yan po yung mga mataas na lugar, pinapantay po nila. Sinisipa-sipa.
Yan po, kinakalihan po nila para po yung tubig na in case pong umulan na naiipon po dun sa gitna, eh, pupunta po dito sa mababang lugar. Diretso po dun sa kabilang palayan. Kasi nga po, hindi nga po pwede ang pag nagtanam ka ng palay, eh, pinagtiprak, eh, hindi pwede pong patutubigan yung palayan. Kasi nga po, nagiging palya po yung tubo ng palay. Dapat po talaga walang tubig pag nagtitiprak po, pag bagong tanim. Yan, diretso po siya doon sa kali para po umawas yung tubig. Ayan po, papawasin niya na po doon sa kabila para po yung tubig na andito umawas po dito. Ayan, sinisipa niya po para po umawas yung tubig. In case man po umulan, awas po sa lahat. Bukas po, pakikita ko sa inyo ang pagsabog ng titiprak ng palay dito. Ito po lahat, dalawang pila-pila po ito eh, natapusan ng pagkalihan. Bali po, doon, pinapantay pa po yun. May kalabaw, sinusuyod pa po. Pinapantay pa po yung umahan, yung bukid, pinapantay pa. Palayan. Na-spray na rin po ito ng ano, sa kuhol. Kaya wala na pong, patay na po yung mga kuhol dyan. Na-spray na po namin kahapon. Bukas po, pagtatanim na ng palay, pagtitiprak.